Okay, how old are you, Binibining Pasko?
Ah, twenty-four, twenty-three. Ah, twenty-three po yata. <laughs> Nakalimutan. twenty-four, tama.
Okay, twenty-four years old. So ano pong course nyo?
Ah, Doctor of Dental Medicine.
Ah, so pangarap nyo po maging dentista, right?
Ah, hindi naman pangarap, pero yun po yung course ko ngayon.
Okay, so bakit mo kinuha yung Doctor of Medicine, no, Doctor of Dental Medicine?
Ah, yun kasi yung third choice ko and wala na akong maisip. Yun lang po.
Kung ikaw ay nabuntis na hindi mo inaasahan at irresponsable ang nakabuntis sa iyong lalaki, papaabort mo ba ang bata sa sinapupunan mo at bakit? Kindly give us a comprehensive explanation about this, ma'am.
Um, I think sa opinion ko bilang Kristiyano, ah, yung principles and convictions ko, hindi po because ah, ang kung may pananagutan man, dapat yung ah, parents, which is yung girl and yung boy, and yung baby, wala siyang um, ma o- kung titignan mo, wala siyang pananagutan or wala naman talaga siyang dapat blame na da- matanggap. So, yun lang po.
Ah, okay, that's very nice. By the way, ano po religion nyo, ma'am?
Baptist. Baptist Christian.
Ah, okay, Baptist Christian. How about kung ikaw ay biktima ng sexual na pang-aabuso like rape at nabuntis ka ng di mo inaasahan, ipapaabort mo ba ang bata sa sinapupunan mo at bakit?
Ah, same answer sa first ko na wala namang blame yung ah, child na mapapanganak.
Kaya hindi mo ipapaabort.
Oh, like, hindi naman siya yung criminal.
Naniniwala ka ba sa sinasabi ng science na life starts at conception? Means the, the union of sperm cell and egg cell, at bakit?
Ah, yes, kasi if hindi naman sila nagkaroon ng ah, union, yung dalawang individual cells na yun, wala namang magkakaroon na life, 'di ba? So, yung conception na yun, parang logical reasoning na lang siya kung bakit siya natuturing as start ng life.
Ah, okay, that's very nice. Sumunod natin tanong, kung ang fetus ay maituturing na buhay na nilalang na, sa iyong palagay, ang abortion ba ay nangangahulugang pagkitil ng buhay ng tao at bakit?
Ah, base sa mga sinagot ko ng una, <clears throat> ah, syempre, kung may na-start ng life and when you end it, ah, it is considered ah, logically, if logical ka mag-isip, pagkitil na yun ng buhay ng tao. Though yung iba, like kunwari lang, ano, hindi sinasadya na Parang miscarriage, hindi siya matuturing na abortion. Dapat i-clear yung mind sa mga bagay na yun na if hindi yung mother unwilling naman and hindi sinasadya, hindi yun tinuturing na abortion. Abortion is something na purposely mong ginagawa.
Ah, okay, basta pinalaglag yung bata, right?
Mm. So yes, pagkitil siya ng buhay ng tao sa opinion ko. And if uh, subjective ka mag-isip, uh, objective ka mag-isip, uh, it it would be considered as murder din.
Pakibasa mo na itong Psalm one thirty-nine sixteen, English and Filipino both.
Uh, your eyes even saw me as an embryo. All its parts were written in your book regarding the days when they were formed, before any of them existed. Nakita ko ang mga na, ako ng mga mata mo kahit noong binhi pa lang ako. Ang lahat ng bahagi ko ay nakasulat sa iyong aklat tungkol sa mga araw nang mabuo ang mga iyon, bago pa mabuo ang alinman sa mga iyon.
Ayan, sa sumunod natin tanong, ano maikokomento mo sa Bible verse na iyan na nabasa mo? Sa
Isa siyang psalm na makikita doon, kung babasahin mo yung buong chapter, makikita doon na yung omnipresence and omniscience ng Diyos na kahit saan ka man pumunta, uh, nakikita ka niya and alam alam niya yung mga taong nasa kanya. And uh, bumalik yung writer sa nung even nung baby pa lang siya, nung nasa sinapupunan pa lang siya ng mama, ng mother niya, na yung past and present, alam siya ng Diyos. Yung nasa sinapupunan pa lang siya, at yung sabi dito, nakasulat sa iyong aklat. Bali, even yung future, alam ng Diyos. And um, it shows na even sa womb, may life.
Ah, okay, that's very nice answer, ma'am. So, anong connect anong connection nun sa abortion yung teksto na pinabasa ko sa inyo?
Uh, it shows na since yung start, uh, na nasa womb pa lang tayo, it is considered as a beginning na ng life. Uh, dapat ipagbawal yung I, we, we people should consider it as against the law, against our conscience to end a life through abortion.
Abortion ay nangangahulugang pagkitil sa buhay ng tao. Sa tingin mo ba sinasang-ayunan ito ng Diyos at bakit?
Uh, Siyempre, base sa mga nauna kong sagot, uh, we would see na hindi ito sinasang-ayunan ng, ng Diyos. And even sa Bible, we read na if a person hurts and uh, hurts a, pre- a pregnant person, considered nun, dalawa yung napahamak mo. So, even yun, uh, God is a logical and uh, a logical God na Ah, alam niya eh na buhay, buhay ito. So,
Anong motivation ang maibibigay mo sa mga tao para iwasan ang abortion?
Ah, syempre mahirap pag nandyan na sila sa sitwasyon na yun kasi we understand din naman na may mga fears sila like teenage pregnancy or ah, al- alam nila na hindi pa sila ready. So, mahirap na pag nandun na sila sa point na yan. So, dapat before pa sila makadating sa port, point na yun, napigilan na nila. So, I think make wise choices and uh, avoid tempting si uh, tempting situations and uh, have accountability with other persons na um, kunwari lang ano gusto nyo makaiwas sa, sa wrong choices, be with other people and uh, make wise choices. Yan lang po.
Okay, that's all. Thank you. Stay safe and God bless. Kaway-kaway naman kayo.